Magandang araw, Grade 5! May bago na naman tayong aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo sa ating Week 4 sa ating Filipino? Sa ating ikatlong quarter, paggawa ng timeline, pagsasalaysay ng napakinggang teksto, opinyon o katotohanan. Ito ay mula sa ating MELC, nakagagawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Naisasalaysay muli ang napakinggang teksto. Nasusuri kung ang pahayag ay opinyon o katotohanan. Inaasahan na pagkatapos ng araling ito ay magagawa mo ang isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Maisasalaysay mo ng wasto ang tekstong napakinggan at matutunan mo ang mapanuring pagsuri ng opinyon o katotohanan sa isang pahayag. Ano ba ang timeline? Ang timeline ay isang grapikong pantulong na nagpapakita ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa pamamagitan ng linya. Tumatalakay ito sa salitang oras o panahon. Sa madaling kahulugan, ito ay talahanayan ng mga importanteng kaganapan sa mga nakaraang taon. Maaari din namang listahan ng mga partikular na kaganapan na lumipas na. Maaari din itong isang plano na nagpapakita kung gaano katagal aabutin ang isang bagay o kailan mangyayari ang mga bagay. Maaaring ayusin ang timeline ayon sa oras, petsa o pangyayari na may maikling paglalarawan o detalye. Tungkol dito, makakatulong sa higit na pang-unawa ng mga mag-aaral kung lalagyan ng larawan kaugnay ng paksa ang timeline. Ito ay kung applicable naman na pwede mong lagyan ng larawan ang bawat gagawin mong detalye sa iyong timeline. Pero kung hindi naman, ay okay lang din as long as nandun yung detalye ng iyong gagawin. Pag-aralan ang halimbawa ng timeline natin sa susunod na slide.
Ito ang timeline, halimbawa ng timeline ng mga naging pangulo sa Pilipinas. Kung makikita ninyo, nandito ang mga petsa. Ayan. Si Ramon Magsaysay ay naging pangulo noong 1953. Pero una muna dito si Elpidio Quirino noong 1948. Ayan, pangatlo ay si Carlos Garcia noong 1957 at si Diosdado Macapagal noong 1961, si Ferdinand Marcos noong 1965, at si Corazon Aquino noong 1986, 1992 naman nung naging Pangulo si Fidel Ramos, at 1998 nung naging Pangulo si Joseph Estrada. Estrada yan, ha? 2001 si Gloria Arroyo. 2010 si Benigno Aquino III o si Noynoy Aquino. At noong 2016 ay ating kasalukuyang Pangulo si Rodrigo Duterte. Ayan. Sa pagkakataong ito, pag-aralan mo naman ang pagsasalaysay base sa tekstong napakinggan. Ano ba ang teksto? Ang teksto ay babasahin na naglalaman ng mga ideya o ideya tungkol sa iba't ibang tao o impormasyon at sa mga napapanahong issue sa ating paligid. Ang pagsasalaysay ay nagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari. Ito ay may dalawang uri, ang pasalita o pasulat na paraan ng pagsasalaysay. Ang kakayahang makapagsalaysay muli ay isang patunay na may nakuhang bagong kaalaman ang isang individual mula sa kanyang pakikinig. Ang kakayahan ding ito ay makatutulong upang maihatid ang naiisip o nadarama sa napakinggang teksto. Mahalagang maunawaan ang pinakikinggan nang sa gayon ay matutunan mo ang nilalaman ng teksto. At upang lubos na malinang ang kakayahan mo sa pagsasalaysay ay maaari mong sabihin ang mga or maaari mong basahin ang mga sangguniang ito. Ang ating sanggunian ay yung ating aklat na Hiyas sa Pagbasa, yung Filipino book ninyo, kulay blue, na nasa page 80 hanggang 83, Alab Filipino Batayang Aklat. Mas palalimin pa natin ang iyong kaalaman tungkol sa opinyon o katotohanan base sa isang pahayag. Ano ba ang pagkakaiba ng opinyon sa katotohanan? Ano ba ang mga palatandaan o pahiwatig para malaman na ang isang pahayag ay isang opinyon?
Ang opinyon ay isang pahayag na nagsasabi kung ano ang iniisip ng isang tao, kung ano ang nadarama ng isang tao tungkol sa mga bagay o sa isang issue. Masasabi natin na ang isang pahayag ay opinyon o kuro-kuro ay isang saloobin, palagay o paniniwala ng isang tao. Ito ay maaaring walang sapat na batayan. Ang isang opinyon ay madali ring matutukoy sapagkat karaniwang ginagamitan ito ng mga pahiwatig tulad ng sa aking palagay. Halimbawa, sa aking palagay ay matatagalan pa bago mawala ng lubusan ang COVID-19. Yan ang halimbawa, ginagamitan ng salitang sa aking palagay kasi isa lamang yung opinyon ng isang tao tungkol sa isang usapin o issue. Next na halimbawa, naniniwala ako na. Naniniwala ako na may 9 na buhay ang pusa. So kung ano yung pinaniniwalaan ng isang tao, kung ano yung kanyang iniisip tungkol sa isang bagay, tao, hayop o pook, yun ay isa lamang sa kanyang opinyon. Sunod ay ang salitang marahil. Halimbawa, kahit ginagawa ng mga guro ang lahat ng paraan, marahil hindi pa rin ito sapat para matuto ang mga bata ngayon na may pandemya. Ayan, marahil ang salitang ginamit.
Look at those palm trees dance.
Ano naman ang katotohanan? Ang katotohanan ay isang pahayag kung nagsasabi o nagsasaad ng mga bagay o pangyayaring naganap. Masasabing katotohanan kung may sapat na batayan o patunay. Kung meron kang ebidensya sa iyong sinasabi, yun ay katotohanan. Para lubos mo pang maunawaan ang aralin tungkol sa opinyon at katotohanan, tignan ang batayang aklat sa pinagyamang edisyon ng Binhi sa Wika at Pagbasa sa ating aklat, page 249, 263 at 275 sa Alab, pahina 145. Tignan lamang ang inyong mga aklat.
Ano ba ang katotohanan? Ito ay mga halimbawa. Ito ay mga pangyayaring tunay na naganap o nangyari. Halimbawa ng tunay na naganap, sumabog ang Bulkang Taal noong Enero 12, 2020. Ayan, meron tayong ebidensya dyan na totoong sumabog siya. Pangalawang halimbawa, halos buong mundo ang naapektuhan ng COVID-19. Oo, tama yan. Ano ang ating patunay? Patunay lamang ang mga tao o mga pangyayari sa buong mundo na babalita naman yan. Ngayon ay nalaman mo na kung paano gumawa ng timeline. Subukin naman natin ang iyong natutunan hinggil dito sa inyong sagutang papel. Basahin ang teksto sa Alab Filipino 5 sa inyong aklat, Aralin 5, pahina 140 hanggang 141. Gagawa kayo ng timeline na nagpapakita ng mga pangyayaring naganap. Gamitin ang rubrics na sa inyong Learner's Packet. Gawin ito sa inyong kwaderno. Sa inyong gawaing pagkatuto bilang 2, sa tulong ng kasama ninyo sa bahay, ipabasa ang teksto na nasa inyong Alab Filipino 5, Aralin 5, sa 140 hanggang 141. Sundin ang mga pamantayan sa pagsasalaysay upang lubos na maunawaan. Ayan, ipapabasa niyo lamang sa kanila at kayo ay makikinig. Para sa karagdagang gawain, maaari mong tingnan ang mga pahina nito sa inyong aklat sa Filipino 5. Ayan, napakahusay ng inyong pagkakagawa. Sa puntong ito, susubukan naman natin ang kakayahan sa pagsasalaysay base sa tekstong napakinggan upang mas malinang ang iyong kaalaman. Gawin mo ang mga sumusunod na pagsasanay. Ito ang gawain sa ikatlong gawain sa pagkatuto. Base sa inyong binasang teksto sa inyong aklat, susuriin niyo kung opinyon o katotohanan yung mga pahayag. Kung kuro-kuro lamang ito sa loobin, palagay o paniniwala ng isang tao, yun ay opinyon. At katotohanan naman kung ang pahayag ay nagsasabi o nagsasaad ng mga bagay o pangyayaring naganap at may sapat na batayan o patunay o ebidensya. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Ayan, muli ay binabati ko kayo sa inyong mga mapanuring pagsusuri na pagkatapos ninyo itong sagutan. Ngayon ay nalalaman nyo na yung opinyon at katotohanan.
Ito naman yung gawain sa pagkatuto bilang 3. Upang lubos ninyong maunawaan ang aralin ninyo, pwede rin naman kayong tumingin sa inyong aklat sa Binhi 5, Wika at Pagbasa. Kung meron kayong aklat na gano'n, kung wala yung alab, tingnan nyo kung meron doon opinion o katotohanan. Ito yung mga gagawin, sasagutan nyo lang kung opinion o katotohanan tungkol dun sa binasa ninyo. Huwag kayong mag-alala, meron tayong mamaya mga sagot sa hulihan ng ating video. Palalimin pa natin ang iyong pagkakaunawa sa aralin. Subukin mo ang iyong kaalaman sa pagsagot ng gawain sa pagkatuto bilang 4. Basahin ulit ang teksto sa ibaba, gumawa ng timeline na nagpapakita ng mga pangyayaring naganap sa talata. Gamitin ang rubric sa inyong Learner's Packet sa paggawa ng timeline. Gawin ito sa inyong notebook. Ang talata ay nasa inyong Learner's Packet. Hindi ko na inilagay dito kasi mahaba siya. Ito naman ang gawain sa pagkatuto bilang 5. Sa tulong ulit ng iyong magulang o mga ate, kuya, o mga kasama sa bahay, ipabasa ang teksto na nasa gawain 4 at sundin ang mga pamantayan sa pagsasalaysay. Tingnan sa gawain 2 upang mas lubos na nauunawaan. Sa gawain 6, base sa binasa ninyong teksto sa itaas kanina, suriin ulit ang mga sumusunod na pahayag kung opinyon at katotohanan ng mga ito. Alam niyo na ha, kung kuro-kuro, saloobin o palagay o paniniwala lang ng isang tao yon, yun ay opinyon. At kung katotohanan naman, yung mga pahayag ay nagsasabi ito na o nagsasaad ito ng mga bagay o pangyayaring naganap at may sapat na batayan o patunay o ebidensya. Ayan, isulat ang sagot sa inyong mga kwaderno. Ito, sa palagay ko, si Mang Arce ay isa sa mga katipunerong na nanirahan sa kuweba. Sa palagay ko, ito yung word clue. Ano ba yun? Opinion o katotohanan? Sa palagay lang ng nagsasalita. Matatagpuan ang kuweba sa bayan ng Amadeo. Meron tayo dyan ebidensya. Ito naman, sa tatagal kong nangamatay, sa tagal daw ng mga katipunero namatay na sa gutom. Yan, magulo yung gumawa ng lip. Copy-paste lang to. Number 4, marahil naging katipunero. Ayan yung salitang marahil. Opinion ba to o katotohanan? Sa isang liblib na bahagi ng barangay, ayan, meron dyan ebidensya. Kapag may ebidensya, katotohanan.
Tingnan naman natin ngayon ang malalim mong pagkakaunawa sa ating aralin. Buuin lamang ang talata dito sa ating PowerPoint o sa inyong Learner's Packet, isulat ang inyong sagot sa inyong kwaderno. Ito ang mga sasagutan, yung mga nasa patlang. Ayan, may patlang din dito na wala lang. Basahin ang teksto, ang pagdakip kay Bonifacio. Tingnan ang enclosure sa ibaba. O, nilagay ko na dito yung enclosure. Baka hindi nyo makita sa Learner's Packet. Sa gawain bilang 7, gagawa kayo ng timeline ayon sa talatang inyong binasa sa enclosure. At sa tulong ulit ng inyong mga magulang, pabasa ang teksto sa enclosure at para maunawaan ng mabuti, sundin ang pamantayan sa pagsasalaysay. At base sa tekstong ang pagdakip kay Bonifacio, ito na naman ang sasagutan natin kung opinion o katotohanan. Ayan, ito yung mga pangyayari sa ating binasang kwento. Susulat niyo lamang kung opinion o katotohanan ang mga pangyayari dito 1 to 5. Hanapin niyo yung word clue para sa opinion. Ayan, gagaya niyan, marahil, sa aking palagay, naniniwala ako. Yan, yung mga salitang ganyan ay sure ball ng opinion yan. Ayan, napakahusay mga bata. Binabati ko kayo dahil natapos na naman ninyo ang mga pagsasanay sa ating aralin. Huwag munang aalis dahil may sorpresa ako sa inyo. At eto na ang mga sorpresa ko. Ayan, naway natamaan ninyo ang inyong mga sagot. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway marami kayong natutunan kay Ma'am Crisse. God bless!